Hello? Bakit? Nandito po kami ngayon sa Imus na. <laughs> And we're going to Salakot sa Silang, Cavite. So, we'll check it.
Head north on Emilio Aguinaldo Highway, R2 toward Palace Athena.
Pagbigyan po muna natin <laughs> si Google Map. Gusto rin mag-vlog. Check namin kung yung alfresco dining nila doon, yung foods and drinks and everything.
You are on the fastest route despite heavier than usual traffic. You should reach your destination by 1:31 p.m.
Isama na lang natin <laughs> kaya siya. Google Map. Ano? Purong ngiti lang ginawa mo. <laughs> Uy. <laughs> Okay, later na lang.
Okay.
Suko na siya. Suko na siya. <laughs> Kaya nandyan lang siya.
Ho! Ay, ay, ay! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Yung reaction niya. <laughs>
Ay, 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 ay.
Picture taking. <laughs> Checkpoint na. Umiba yung itsura niya sa checkpoint, guys.
Kinabahan ako bigla.
<laughs> Ang ganda pa ng kanta mo eh.
Bigla may nag-checkpoint. Kung nakamotor tayo, mag-checkpoint tayo.
Ah.
Eh, hindi.
Ganun ba yun?
Oo. Nakita niyo mga pogi yung driver. Ay, pogi ng driver. Huwag natin checkpointin niya.
Ah.
Pogi ang driver.
Pogi nga ba?
Hindi. Oo. Malit ng bagay.
Oh my God.
Ay, mga kapamilya. Subscribe na po kayo. Please lang. Igagala namin kayo sa Tagaytay! Ah, kami.
<laughs>
<laughs> Ngayon po ay nasa saan lugar na tayo?
Imus pa din.
Sa Imus pa rin po. Magtatatlong oras na po kami rito.
<laughs>
So, grabe ng traffic po rito. Imus. Ano na to eh? Sa Letran. <laughs> Sa Letran na to. Tama, sa Letran na to.
Dasmariñas na pala.
Hindi kinalala. Yung chengrok, chengring, pinginini. Nasa mali ako ng line.
<laughs>
Dapat doon ako sa linya ng mga gwapo. Dito ay pa.
Mag-right ka na. Bulo ka.
Ang puso ng Don Romantico. Huy! Huy! Ay, ay, ay!
Spending all your money on me, on me.
Get you up, get you down, Bakit?
Wala lang, gusto ko na tumawa.
<laughs> Dami sakyan. We're here na sa Silang Cavite.
And then,
Where to go?
sabi mo Salakot.
Salakot nga pala. Oo nga, sabi mo kasi kanina hindi pa natin alam.
Tingin mo kanina, ang bilis-bilis magpatak.
Kung ano gusto mong gawin natin?
Siya.
Anong gusto mong gawin natin? <laughs>
Ingat siya, kaibigan. Yun lang ang masasabi ko. Mag-ingat siya.
Uy, kuhain tayo dyan, oh.
No? Kakain ulit tayo dyan later.
Oh.
Lahat ng makikita mong kainan, kainan natin.
Oh. Sa panaginip.
Ang bagal sila mga kaibigan. At ang side mirror ko, yung mukha ko na nakikita ko.
Ang ganda ng ulap, oh. Wow.
Kain, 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 kain. Yeah. When you say sala, you will say go. When I say sala, you will say go.
Kot!
Sala, go.
Salakot!
Sala, kot, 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 kot. Salakot, salakot, salakot.
There! Salakot. Mukhang maraming Carla Lubeshi.
Salakot parking.
Your destination is on the left.
Wow.
Ang daming sasakyan. Mulok. God. Ang maraming tao. Besh. Go, go, go. Oh my God, meron pa hanggang loob.
Okay.
So, bumalik po kami. Try pa rin namin. Try lang. So, mag-hazard ka rin here. And we're here. Ching! Ito yung bungad. Yan. Ayan yung mga kubo nila sa likod na part. Yan. Diba? Ang ganda. Ito naman yung pinaka-hall nila.
Mas maganda dun ata sa taas. Dito naman yung coffee area nila. Dito yung parang pinaka, pwede ka magpa-picture dyan. Yan ang background. Then, sa other side, yung mga kubo na pwedeng kainan. Ganda, di ba? Super relaxing. Sarap kumain. Dito naman sa likod na side yung hugasan area nila. Wash your hands before and after eat.
Umiya na ako.
Sa gilid ng hall yung comfort room nila for men and women. Pwede naman here kapag ayaw nyo sa kubo or hindi nyo na maantay yung slot nyo dun sa kubo. Yan. Hello sa mga staff. Ayan. Try ko lang yung 360 degrees. So, ikot ko kayo. Ikot lang. <laughs> Yan. See? Super aliwalas. There. At ayun sa labas. Ayun no. Hatid na kami ni ate sa kubo.
There.
Dito.
Yup, mauna ka na. <laughs> Tcharan!
Dalawa lang kami pero ang laki ng kubo namin. Siyempre, hindi naman pwedeng marami.
Pasok na as sa aming kubo. Welcome to our kubo. Ito kami sa S3. There. <laughs> Sasara na po namin para magkaroon kami ng <laughs> disturb <laughs> ng privacy.
Lagay mo doon na disturb.
Hi! <laughs>
Hello.
Ay, hello po. <laughs> May pabel po sila.
So, ibibel mo yan kapag may kailangan ka or kapag magbi-bill out na kayo.
<laughs> Natatakot. <laughs> Ay, hindi po alam lumapit. Sorry, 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 sorry. May nakainang kubo. Pero so far, this is the best kasi may sariling electric fan. Very good sila dyan. Diba?
Gutom na ako.
<laughs> Lo!
Burger.
Ang bilis nga eh.
Order ka ba ng crispy pata?
Hindi.
Order ka.
<laughs>
Additional. Dali.
Hindi nga.
Tsaka pork sisig.
Ay, joke na to.
Ano ba yung order mo?
<laughs> Ano ba yun? Surprise! <laughs> Wow! <laughs>
Birthday.
Thank you po.
Thank you.
Ito. Nice view. Pag kumain. Si Boy TikTok. May pasta aglio olio. Aglio olio.
Aglio olio pala. Sorry naman.
Chinin. Dalawa na. Ano ba? Java rice. Oo, masarap to, bes. Namiss ko rin to, ah.
Liyo-liyo ka pa kasi.
Ay, hindi ah. Siyempre kakainin ko rin yan. Ano ang tawag? <laughs> Pulang itlog, itlog na pula, and there. Liempo na inihaw. Yes. Siyempre ito yung aglio olio na may hipon lang. Ba't hipon lang? <laughs> There. Gutom ka na pa? <laughs>
Ano ba?
Oh, ali. Wait lang.
Bakit daw di pa po niyo sinabay-sabay? <laughs> Wala pa yung pagkain niya kasi dyan sa dalawang yan. Puro akin. <laughs> Gutom na yan. <laughs> Yay!
Ay, yung drinks na lang, ano. Wow, thank you.
Opo. Yay! Thank you!
Thank you. Tsaka, para sure, ano, pa-extra na lang ako ng ilan? Isa?
Isa lang.
Isa, Java.
Isang cup po.
Ah, thank you.
This is their tanige.
Para sure mabubusog ako.
<laughs> Look at their tanige. Okay. There.
Knowledge it? Isa-isa, kaya nga tayo na drinks, no? Ay, mango shake. Thank you.
Yay! Antayin mo na yung ano, signature drink bago tayo kumain. Chine! Yan! Danan, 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 danan. Mango shake. Na hindi puno. <laughs> Extra rice. Kahit kulang pa siya ng drinks. Wala pa yung drinks ni Taba. Pero dahil alas 3 na, kakain na po kami. O, go na. You eat na. Tarragon na may ano to? Mint. Yan po. Ito po yung signature drink daw nila. Yes.
So tara, samahan niyo po kami kumain. Kain na as! Para sa mga healthy living talaga yung signature drink nila. Tarragon saka peppermint kasi yung yun. Huli! Tinikman ko yung ulam nyo. Hala, ang sarap. Palit tayo. <laughs> Hahaha. Mas masarap talaga magkamay, tas nakataas ang paa.
After ng kanin, pasta naman.
Diyan magaling si Baldo.
Kakain ka ba?
Opo.
Sarap. Lasang dahon.
Kumakain ko pa ng dahon.
Sa binili ko.
Diyan siya magaling.
Ano yun? Wala ko tinapay.
Dapat nga may kasamang tinapay. Kuya yun. <laughs>
Nakapangasawa ka talaga ng pasaway, ano? Malakas pa mang asar.
Uy, ba? Tapos na kami kumain. Busog-lusog na.
Sarap.
So, kung healthy living kayo, yan ang orderin nyo, signature drink nila.
Sarap pero lasang damo. Lasang dahon. Ew. Sibo.
Bye-bye, Salakot! Dito na kami kay Toby. San, uwi na ba tayo doon? Hindi ko alam kung uuwi na kami or what. Hi, Toby! Where's our Toby? Ito naman yan. <coughs> Ay, Toby. Where's this? So I can make baril-baril him. Bago pumasok ng sasakyan. Ako naman!
So, that's all po. Subscribe na po kayo. Please click the like button and pagka-subscribe nyo yung bell button po doon paka-click.
Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops.
Please. Thank you.
The truth of the matter is everybody poops. The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for.